Hello mga kalakbay! So nandito na naman tayo sa farm. Panibagong araw, panibagong video na naman. At yan nga po pala si Mama Malin na super sipag. Magluluto po siya ng kanin dito sa may lutuan na ganito. So are you familiar with that? So yan nga po pala yung asawa ko, nagbubungkal ng pagtataniman ng mga gulay-gulay. So, ang ganda pala ng ginawa nila dito sa farm. Inayos nila Papa at Mama. Kaya naman, wala na akong masabi.
Bata yun di.
So, yan. Ito pala ay bulaklak ng kabatiti. Dito sa amin, tawag namin dito sa kabatiti. So, yun. Magpapakain pala kami ng isda, guys. <laughs> So, yun, malalaki na yung mga fingerlings dito, yung mga tilapia. So, yan pala si Mama, di ba? Mag-hyperlapse sana ako, pero yan, bayabas. And then, yan, may mga mandarin dito. Sobrang daming prutas. Kaya, yun lang po.
Mandarin.
Please follow us, mga kalakbay. Thank you. God bless.